Hello guys! Welcome back to my channel! Ngayon, sa ating upload na ngayon guys ay ipakita ko sa inyo kung saan ako bumibili ng karneng baka. Ayan. So, ito ay pinupuntahan ko sa Mahogany, Mahogany Tagaytay. So, nagpapa-order ulit ako guys, pangkabuhayan showcase ito, uh, sideline, pre-order na beef. Ayan. So, customized ang mga order ko kung ano ang gusto ng aking customer. Diba? O, ayan si Nitz. Okay. Ano to guys? four thirty ng madaling araw. Ganon kaaga. Very fresh ang mga karne dito. So, kung ano ang order, yun ang ikakat nila. Ayan, using the electric cutter, napapabilis ang pagkat ng mga, uh, lalong-lalo na yung may mga buto, bulalo. Yan, yung, ang ikakat nila lang naman doon is yung mayroong buto. Yung mga laman, pwede nang i-slice ng kanilang knife. Ayan. So, ganito dito guys, pag madaling araw. Ayan. So, madaling araw ang ano, bagong katay ang mga baka dito. Everyday fresh ang baka. Okay, so dito ako kumukuha ng baka. Ayan. So, mahaba ito hanggang doon sa dulo. Puro bakahan yan. Sa kabila ay parang mga sarado pa yung mga dry goods. Yan. Tapos, dito sa baba nito, ito mga bakahan. Puro baka. May sa unahan meron ding, meron ding tindahan ng baboy. Pero bihira, baka talaga ang ano dito, ang meron. Ayan. So kahabaan na yan. Very fresh. Napaka-fresh ng kanilang baka. Sa kapag yung sa mga, ayun, sa itaas naman ay, ayan. Sa itaas ng bakahan, ayun naman yung bulaluhan. Ayan. So kung gusto niyo magbulalo, twenty-four hours yan bukas. Mahogany Market, bulalo. Ayan. So ito yung mga parts ng baka na ginamitan ng electric cutter. Okay, so um, ito naman yung isinama ko na guys, yung uh, napanalunan ko ito sa raffle.
Guys, nagsangyup-sangyup tayo.
Ito ang smokeless griller.
Galing yan sa ating esophagus.
So dahil dahil pumunta ako ng Mahogany, nag nag ano kami, parang sangyup-sangyup.
Sa ilalim nito ay meron siyang water. Kaya siya natawag na smokeless.
Nag nag ihaw-ihaw kami ng laman ng, ng chicken, pork, at saka yung beef. Ayan, so parang bonding na rin with the family. Yan, ihaw-ihaw. Tapos meron kaming, may niluto ako nung gabi ng spaghetti. Ayan, so tinesting namin kung maganda ang ihawan ng smokeless uh, electric griller na ito. Ayan siya. So kaya pala siya smokeless is ano, meron siya kasing nilagay na tubig sa ilalim. So yun siguro mag-prevent na para hindi mag kabuo ng usok. So ganyan, kahit nasa table nyo lang ilagay, basta hindi lang siya direct contact doon sa table nyo dahil medyo mainit din sa ilalim. Tapos bumili kami ng lettuce. Parang bonding time lang. Sama-sama kaming kumain habang nag-ihaw-ihaw. Ayan, so ganun lang guys. So find time na lang din to bond with your family kahit nasa bahay lang. Right after your house. Kung wala naman gaanong, hindi naman gaanong busy. Ayan lang. Okay, so maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, patuloy pa rin nag-iihaw. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Lalong-lalo, lalong-lalo na sa mga sumusuporta sa aking morning live streaming. Mm-mm, yun lang kasi yung time ni Nitz Vlog na mag-live stream. At saka medyo payapa ang aming paligid pag umaga. Okay, so ang aking live stream ay Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, kung may time, Saturday, minsan may, sa may Sunday. O, diba? Ayan, thank you so much. Ayan, kumain na si Ann. Dahil nabusog na siya, ay nagtapos na sa mag-ihaw. So, yun lang. Masarap kasi kainin kapag habang mainit pa siya. Yung bagong ihaw, masarap siya kainin kaagad. Kasi pag lumamig na rin yan, medyo matigas na rin, lalo na yung baka. Ayan. So, thank you so much guys. And shout out sa aking mga channel members. Ayan yung kanilang mga channels. Thank you!